Sobrang bait ni Lord at natupad na rin yung isa sa na dreams namin na magkaroon ng sariling car kahit second hand. Dahil syempre hindi pa po namin kaya yung brand new, but ayun, binigay niya pa rin ni Lord yung second hand na sasakyan, and talagang pinag-pray namin na ang makuha namin sasakyan ay maayos. So itong second hand car na binili namin, so so far ang naging problema lang nito is yung sa may radiator. So pinalitan namin yung parts doon. At saka yung right side dito sa may front, right side, yung speaker niya sira. Tapos, ayun, sobrang nagpapasalamat ako kay Lord kasi pangarap namin to eh. And hindi po kami mayaman. But talagang na-provide lang ni Lord. Siguro alam ni Lord na kaya namin sa ngayon. Kasi nandito po kami sa province and ang hirap po ng transportation. And isa pa yung family ko taga Marikina, tapos yung asawa ko dito sa Quezon Province. Ayun, sa mga gusto at nangangarap na magkaroon ng ganitong sasakyan, ipag-pray na lang natin kay Lord kasi ibibigay niya sa tamang panahon. So, yun nga, katulad yung nap- napakinggan ko kay Pastor Harvey kanina sa preaching, kaya, nasa Bible din yun na ibibigay sa'yo ni Lord pag kaya mo. So, binibigay lahat sa'yo, even yung mga blessings, yung problema, binibigay niya sa'yo kasi kaya mo na. Kaya siguro hindi pa binibigay kasi hindi mo pa kaya. So, ayun. Sobrang thank you kay Lord. Talagang dumaan din kami sa talagang sa life na halos parang talagang gipit na gipit din. Laging may utang, ganyan. Pero God is so good. Hindi po laging nasa baba. Eh, makakaahon din po tayo. Kaya yun lang, magtitiwala lang kay Lord kahit anong problema yan, kahit gaano kabigat. Kayanin lang. Kasi once na natapos mo lahat yan ng mga problema, nakayanan mo, hindi ka sumuko, nagtiwala ka kay Lord, babawi at babawi siya ngayon. Tapos ngayon, ito na ang bawi ni Lord sa amin. Kaya sobrang thank you, Lord.